Tulak mo, tulak mo rin.
Hoy, eto na!
Wow, mainit! Ay, sarap ng feeling ko. Nandito na po kami.
Lalakbay kami papunta sa ano, sa bundok.
Nandito na po kami sa PGC Resort. At kasama to itong henyo ko.
Layo. Ang init nga lang dito sa Zambales.
Tapos ang haba ng lakad.
Sobra.
2 hours.
Habang lakad, 2 hours na lakaran.
Oo, tangina. <laughs> Ayaw kami isakay ng mga truck ng basura.
Bullshit.
<laughs> Patuko.
Kaya nga, nakakainis, nakakalurke. May pambayad naman kami ng panandaliang aliw. Ewan ko ba sa kanila?
<laughs> Tignan mo, may nakumunoy pa dun sa may ano.
Oo, may nakumunoy dun eh. May nakumunoy, tanga-tanga.
Tanga, tanga, tanga.
Hoy, dito naman.
Dito naman.
Putang ina ang init. Ginagawa sa akin ni PJ, pinutos na kami na naka... Eh!
Oh!
Superman ako! <laughs>
Superman! Superman! Superman ako!
Saan kayo dito sa may lumulubog yung gano'n?
Lahat ng nasa dito ngayon, tanga.
Hahanapin namin si Lizardo. Nandito daw siya nagtatago.
Lahat na natatanaw niyong lupain.
Lahat ng natatanaw mo, lahat yan.
Gaya asyong lato.
Kaway, mga pare!
Yung ina ko mo na, nasa huli.
Ang init, sobra!
Medyo lang. Vitamins sa katawan niya. Pag narating natin ang paraiso, <laughs> mararating rin namin yung paraiso.
Doon kami pupunta sa bundok na yon.
<laughs> Tangina, ang init. Maabot na.
Ayan, yung bundok na yan, oh, yan. Yan ang aakyatin namin.
At malapit na kami sa paraisong. Gago, umuulan na pa. <laughs> Maambon.
Umaambon na ngayon eh, kaya mababasa.
Mababasa ang cellphone niya.
Pero okay lang naman, at least masaya kami.
<laughs> Woo, <laughs> mayaman to, Dre.
Marami pa akong pambili. Mayaman ako.
May natatanaw na ako ang truck ng basura.
Ang ina, bigat na ng paa ko. May bowling chain.
Na-bound po siya sa burak. Uy! Kaya kaway kayo sa camera! <laughs> Yung tsinelas niya lumubog!
Wala, naputol gago.
Ah, naputol!
Ano ang tsinelas ko? Tingnan na matitibay na tsinelas.
Naputol yung tsinelas! <laughs> Yak!
Bagong bago.
Iwi!
Tangina, nakala ko matibay na doon. Tangina ko.
Punit ang tsinelas.
Tsinelas.
Mar!
Wala na. Ay, naman, hindi ka may tsinelas ka.
<laughs> Putol yung tsinelas niya! <laughs> Hindi ka sandugo eh.
Yan nga, tsinelas ko. Ito ang pinakamatibay sa lahat.
Ito, yung mga ganyan tatak, sandugo. The best. Woo! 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 Yan ang mga mangyan. Kaway mga mangyan!
Tanga. Okay, okay.
Bakit nga pala ako?
Ito natin, videoan natin yung tanga.
Bakit ako tumala?
Pagmamadali ang puta.
Ang init!
Bobo Romar. Tanga-tanga, sira ulo.
Ang tanga, nasira.
Gago!
Freestyle na lang tong ginagawa ko sa'yo.
Masakit yun, tanga.
Ha?
Tatanggal pa raw yan. Natutuyo na yan eh.
Titigas lang yung daliri mo dyan. Tingin nga video. Ilagay mo sa video. Yan ang paa ng tanga.
Tanga ko yan, ano.
Yun ay ito. Yun, maganda tsinelas. Oh.
Michael, tignan pa picture mo na yung pet ko, kakamot lang ako.
Ang kasi.
Tingnan, tingnan mo yung paa yan. Si Stone Giant. <laughs> The making of Tiny.
Grabe.
Mainit pero masaya. The best.
Amula na. Kayo, mga namumula kayo. Ano kayo, ha?
Namula na kami mga tisay.
Namumula kami tayo, baby boy, ha? Dan! Dan!
Lahar, umaagos na.
Yan ang beach.
Ang ano, ba't ganyan?
Ano ba, lagyan mo na lang pako yan, gago.
Gago yan ah.
Kila PG mamaya.
Kaya sakay na tayo sa parang na baka yun palito.
Yan, mabilis yan. Si Dumbledore.
Ano mo, ang gago tayo dito ah.
Medyo lumalakas na yung ambon.
Dito pa kasi kaya dito.
Eh, medyo nahirapan na rin kami.
Di, may sayawan ba doon? Papakita ko ng moves ko eh. Kami habang naliligo, babanlaw tayo. Pulubi.
Makikita nyo, nakapaa na lang siya.
Gago ba ang bobo ka? Pini-freestyle na kita.
Nakakapagod, re.
Ano ka nga?
Kaya pala ito sa niyara sa eh.
Sige, mamaya na lang ulit. Post ko muna.